Hi guys, good morning.
Morning!
Hi Lovely, anong ginagawa mo dyan?
Hi, lovely. See?
Hello!
Guys, mag-unboxing kami ng exchange gift.
Hi!
Ano? Christmas gift.
Pang Christmas gift.
Hindi naman siya.
Yes, it's open time.
Umpisan mo na, Marcia. Oh, excited na ako.
Excited na kami. What is this?
Yung order namin sa mga batuta namin.
Mga batuta namin.
Hmm, ganda guys, oh.
Yes. Yeah.
Kasya kaya yan?
Kasya ito sa panganay namin.
Oh, sa bunso.
Wow. Ito, you have to, ano, ibuklat natin.
Ganda guys.
Wow, ganda ng kulay. Christmas na Christmas.
Tingnan mo kung kasyang-kasya.
Ito, yung kasya ito sa maliit.
Sa maliit.
Sa bunso natin. See?
Ang ganda.
Merry Christmas, everyone!
Lovely, maganda na.
Mm, ang ganda.
Yes. O, diba?
Ay, ang lambot ng tela.
Malambot yung tela niya.
Ang ganda.
Kasya ni ano ito? Sa bunso
Wow, Christmas
Kasya kay Ra.
to eh.
na Christmas. Pwede na lang isuot yan sa twenty-five.
Sa bunso.
Oo, kasya kay Rakan to.
Kay Rakan to.
Ang bango pa. Ang sa ang ano.
Ang, itong tsinelas kasya ito ano eh.
Tinan, tinan mo nga yung kay Momo kung kasya talaga sa kanya.
Ito yung kay ano yan.
Anong size nga yun? Ito yung pangregalo namin sa aming mga batuta.
Mga batuta namin. Kay, kay ano yata to eh. Kay panganay.
Yan, kay Momo.
Ay, hindi pala. Momo.
Kay Momo.
Kay Momo.
Ito kay Honey.
Yan. Kay Honey. Ano bang size nakalagay dyan? Wala namang size.
Wala bang size? ten, twelve, ten to twelve to yun.
Dito siguro sa may tag.
ten man yun. Ah,
Parang mas malaki
Ah, twelve. Ito yung kay
ay, kay
to.
Honey.
Honey. Ito yung kay Momo.
Ah, yeah. Ayan.
Tama lang. Ang ganda guys.
Tama lang.
Tingnan nyo, ang ganda.
Ang see?
Ang ganda.
Kung pwede pa nga yung ano eh.
Pasko.
Okay na to. Kay Honey. Kasya na.
Ba't dito wala nakalagay size din?
Dito, dito, be. Sa may tag nila dito, be.
Sa gilid.
Sa ano.
Sa tag.
Ticket na ano tawag nito. Yan. ten years old. This is for twelve years old.
Wow. Tamang-tama sa kanila, no?
Tama-tama kay ano to.
Masasiyahan sila nito kasi may terno.
Yeah, tas may mga slipper pa sila. Di ba?
Ang ganda.
Merry Christmas, mga batuta namin.
<laughs> Alika, Lovely. Tingnan mo, Lovely. <laughs> Ayaw ni Lovely.
<laughs>
Ayaw ni Lovely magpakita sa camera. <laughs>
<laughs> Shy type.
O, di ba guys? Nice kayo, di ba? Masaya yung mga batuta namin, oh. Mag
Kailangan natin maghanap ng ano, ng... Dapat nagpabili tayo ng wrapper.
wrapper kahapon. Dapat nag-wrapper kahapon.
Wala ata doon. So guys, ang ganda ng mga ano nila, mga tela.
Kung hindi man wrapper, yung ano na lang, yung paper bag.
Paper bag. Maghanap tayo ng plain, no?
Kanang plain na paper bag.
So guys, ayan. Ang ganda-ganda.
Yes.
Pati yung...
Para sumaya naman ang aming mga batuta.
Oo, kasi wala na kami maisip eh.
Diba? Yes.
Masasiyahan to si nanay kasi gustong-gusto ni inang to.
Mm.
Tingnan nyo guys, ang ganda ng ano, Maganda pang, pang sleeper nila sa loob ng bahay. Ang ganda, di ba?
Yes. Reindeer.
Ah, ang ganda.
Ay, ang ganda niyan.
Ang ganda, di ba? Dapat bumili din
Oo.
Kasi nakaano siya, may
tayo.
Oo nga, sana bumili din tayo.
tinahi-tahi, may ta tahi din siya, malambot.
Tahi din siya, malambot siya.
Ah.
Mag-order tayo, pwede tayo mag-order.
Pwede naman tayo mag-order. Maganda siya, tayo, ano, nakatahi yung ano niya,
Ang ganda nga.
Ang ganda siya, no?
yung sa gilid. Oo.
Oo, tapos rubber yung, ang ganda, te.
Ang ganda siya. Tingnan nyo guys, ang ganda. Masisiyahan itong mga batuta namin. Kay Honey.
Honey ito.
Size eight yung kay Honey.
Yan. Oo.
Tamang-tama yung kay Honey.
Tama yan.
Timing din yung mga online natin, ah.
Yes. So, yung ganyan. From four of us.
Oo, mga nanis ang nagregalo, guys.
Mga nannies.
Gusto pa nga niya magdagdag ng ano eh, mga laruan. Kasi, kay Rakan na.
Tama lang to talaga kay ano, ni Rakan.
Tamang-tama kay Rakan.
Mm.
So, ang ganda.
Ang ganda. Merry Christmas in advance. Charot.
Advance Merry Christmas, guys, sa inyo.
<laughs>
Ang ganda.
Sure na sure.
Ang ganda. Merry Christmas sa inyo!
And a Happy New Year.
And Happy New Year! Ang ganda, oh.
Oh, maganda talaga siya. Maganda yung napili.
Ang lambot siya apakan.
Mm.
Kasi dati, ang mga niregalo namin, yung mga, doon kami sa sa mga puto nagpupunta para maghanap ng mga cup.
Ah,
Yung picture nila ba, ilalagay namin.
Ah, oo.
oo.
Sabi namin, iba naman.
Mm.
Mm.
Maganda to magamit araw-araw o mga ano, makikita nila.
Oo, makikita nila yan.
Hindi ko ibigay to sa mga nani nila.
Diba? Ang ganda. So guys, oh, ang ganda.
Mm.
Ay, may nakalagay na pala dito sa plastic eh.
Sana all may anak.
Eight.
Sana all may bibigyan na anak.
Anak, nasaan ka na anak?
Ito.
Kami, anak mo kami, oh.
<laughs>
Mama!
<laughs> Mga anak.
Inay! Wala kami, inay!
<laughs> Mga anak, maya-maya kumain na kayo, ha?
<laughs>
Maya mga gugutom kayo, mga anak. Bukas na lang tayo mag-ampalaya, mga anak. So, mga anak ko, dami nating ulam, mga anak.
Marami pa yung mga ano dun eh. Ulam doon.
So, guys,
O, diba? So guys, ito na yun guys.
ang ganda ng aming mga order. Tatlong batuta to eh. twelve years old, saka ten years old, saka
Eight years. Six years old.
eight years old. Pero kasya sa kanya, no?
Kasi na yan.
Tamang-tama na sa kanya.
Ito, is ten.
So, yun lang guys ang aming mga, ano ayan, Christmas gift namin sa mga batuta.
Yun lang guys. Christmas gift for the kids.
Mm-mm.
See?
Tapos isipin mo na, puro lalaki. Tatlong lalaki.
Yeah.
<laughs> Tamang-tama sa kanila. At least pare-pareho sila.
Mm-mm.
Hindi na sila maiinggit. Isa't isa, eh, di pare-pareho.
Mm-mm. Pareha na. Parehang design lahat.
Kasi minsan, sila, pag nagustuhan nila yung isa, pag hindi sila pareho, ay, ayaw
Oo. Oo, mag-away,
Ah, so
ko
mag-away.
kailangan
Ayaw ko niyan.
niyan.
pare-pareho.
Oo, dapat pare-pareho.
Gusto ko niyan. Dapat pare-pareho siya.
Pareha, para ano sila. Ay, pareho lang pala kami. Oh, di wala na.
Sa, sana, sana yung plastic balik natin.
Ano, ano, ano.
So, yun lang guys, ang aming Christmas gift sa mga batuta.
Christmas gift for the kids.
Oh, sige Marcia.
Back to the plastic. <laughs>
<laughs> Babalik na namin sa loob-looban.
At bibili na lang tayo ng ano.
Ng pangdagdag yung mga matamis.
Uh,
Hmm.
uh,
Mahilig sila sa Mentos.
uh,
Tapos, oh, okay naman yung mga Mentos.
Pwede ba silang pakainin ng ano, ganyan? Hindi ba magalit ang nanay nila?
Okay lang naman, minsan-minsan lang.
uh.
Basta wag lang palagi.
Oo.
Order na lang sila ng ganun.
Mm, punta ulit tayo sa kabayan.
O sa kabayan, magpili doon ng mga biscuit doon na anong ano doon.
Mm-mm.
I-ano din natin, ibalot din natin.
So, yun lang guys.
Yun nga, maghanap nga tayo kung pambalot. Kung walang pambalot, di yung ano na lang, bili na lang ng paper bag.
Dadag da, dadagdagan namin guys.
Yung plain na lang.
Magtingin nga tayo kung ano.
Maganda yung may wrapper na Christmas wrapper, di ba?
Yung Christmas wrapper ba?
Maganda sana yung Christmas wrapper na ibabalot talaga, te. Para magbukas-bukas din sila kunwari.
Yun nga, yun nga.
Tapos ay, hindi pala, hindi mo pala pwedeng i-post.
Oo nga.
I-video sana natin
Ay, hindi na, hindi
Hindi,
sila.
natin, hindi natin.
mayroon akong puti dyan. Lal- lalagyan natin ng laso. Para pagbukas nila, oh, di ba?
Oo. Mm.
Ganun gagawin natin. Kaya maghanap tayo ng box. Box nila na lagayan ng ano ba?
Yung mga shoebox, pwede naman yung gano'n.
Andun, andun maraming box doon sa tuktok.
Box, ah, ah, pap, mm.
Di ba? Babalutin ko ng papel.
Pwede yung shoebox.
Oo.
Yun na lang.
Hindi, yung box talaga na kart na lagay ng ano, mga damit ba?
Damit-damit. Oh, pwede rin.
Uy, kanino yun kay madam?
Dadagdagan natin doon ng walang problema. Pwede naman natin gamitin ulit yun.
Eh, oh, ibalik naman pwede naman. <laughs> Hindi naman.
<laughs> Recycle.
Hindi, ako bahala mag ano, ako bahala magbalot.
Recycle. Okay. Okay, guys.
So, yun lang guys, ang aming pang-Christmas gift.
Pang Christmas gift para sa aming mga batuta.
Thank you very much.
Thank you and uh, see you next video again.
Ingat.
<laughs>
<laughs> Advance Merry Christmas! O, di ba? Ganyan kami.
Diba?
<laughs>
<laughs>
Ay, nakakahiya naman.
Uh, okay.
O, sige na, bye-bye na, Marcia. Bye!
Bye-bye.
Kambal kami daw. Tama, kambal to ko.
Yeah.
Yeah. Yeah. Tapos ganun. Ay, ano ba yun? <laughs>
Yeah, like this, like that. Kida, kida, kida.
Halika na, lovely. Magpakita ka dito.
Uh, uh, uh.
<laughs> Para i-subscribe ako ng pamilya mo doon. Dali na.
Ay, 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 ay.
Please, don't forget to subscribe to my channel.
Okay, bye.
Bye!
<laughs>
<laughs> Sige na, bye. <laughs> Bye!
Aray, aray ko po.